Ang A F P nakahandang tumulong sa DepEd sa konstruksyon ng mga classroom. Kasama natin sa balita si Radyoman Marjo Domingo.
Makasama, nakahandang tumulong ang Armed Forces of the Philippines para sa konstruksyon ng mga classroom sa bansa kung saan hinihintay na lamang ng ahensya ang formal na request mula sa Department of Education. Kasunod ito na naging pahayag ng DepEd na sa A F P Corps of Engineers, local government units at private sector na lamang nila ibibigay ang twenty twenty-six fund para sa paggawa ng mga silid-aralan. Matatandaan na nagbigay ng pahayag ng pagkadismaya ang DepEd patungkol sa nagawang silid-aralan ng Department of Public Works and Highways. Sa target na one thousand seven hundred na classroom projects ngayong taon, dalawampu't dalawa lamang dito ang natapos at eight hundred eighty-two pa dito ay nanatiling under construction ng D P W H. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Marjo Domingo, Tatak R M N.